So, dito na naman tayo ngayon sa ayan, gintuan nila. Sisilip-silip lang tayo. Oh, rasta man oh. Dito lang yan sa Bata. Ano ng mga ginto dito ah, bilihan. Hanap tayo ng ano. Sa bayan oh. Bumili ng ginto sa kabayan. Dami niya dala. Ano? Yan. Ito pa yan oh. Dito tayo sa bilihan ng mga Pilipino na ginto. Ayan oh. Bili na, mura na dito. Mura. Ah, puno nga eh. Puno na naman eh. Dito yan, yan. Sa Star Jewelry. Puno sila. Puno eh. Yan oh. Yan, wedding, ano. Pang wedding ring. Yan. Hindi ko alam kung ano naka-promo. Bay, saan naka-promo? Promo, promo. Yan yung promo. Bus? Yan ang nine hundred four. two sixty-five. Ito yung two sixty-five lang maliit. nine fifty. Mahal pa rin. four hundred. Pinakamababa. Yan.
Okay na yan, banana ka naman sa price eh.
two sixty-five pinakamababa. Yan o.
four point three. Meron nine fifty ganito.
Hmm.
Meron dyan sa dulo, nine fifty rin.
Yan lang. Titingin-tingin lang. Wala namang pambili pa. Tingin lang muna tayo sa ngayon. Sila nagabayan, no. Mimili dito sila. Mamimili yun sila. Siya, babay na. Tayo bumalik na ng Riyadh.